Hello mga Kaps and welcome back dito sa TeamCanlasTV para sa opening ng ating bagong resto and welcome dito sa Angeles City!
Hello mga Kabs! Welcome sa GOODNEWS PARES!
Dito sa episode na to ay gusto namin kayong lahat i-welcome sa aming bagong kainan kung tawagin ay At para lalo kayong ganahan na ikukwento namin sa inyo ang mga pagkain patok at pinag-aralan nating husto. Katulad na lang nitong original pares. Tamang timpla at mabango ang aroma, hindi matamis at overpowering ang lasa. May kapartner pa tong legit na cochinillo. Ito yung combination na tinawag na the first cochi pares in the Philippines ng G M A seven noon. Muli itong nagbabalik na may kasama pang egg fried rice na niluto sa wok kaya talaga namang siguradong nagbabaga at umuusok. Dagdagan mo pa ng piso-pisong sisig.
Kapampangan sisig kapag nandito ka sa Pampanga, especially dito sa Angeles City. Kapag sinabing original siya, cartilage at saka pisngi ng baboy na nilagyan ng puting sibuyas, tapos atay ng manok ang hinalo natin. Hindi natin siya lalagyan ng mayonnaise o itlog, yun na siya, salad type lang siya. Sinusunog namin siya ng konti kasi kung matatandaan nyo, ang history ng sisig na imbento ni Aling Lucing is aksidente naman talaga siyang nasunog. So para ma-emulate natin yun, sunugin natin ng konti. Para mas smoky yung sisig, mas masarap siyang kainin, mas mae-enjoy mo siya.
Piso kada gramo sa halagang twenty ay makakakain ka dito.
Kaya tara't pagsaluan natin to! Kuya Dex!
Kaya huwag na natin patagalin. Let's get it on mga Kabs!
Let's go!
Hello mga Kabs! Welcome sa GOODNEWS PARES! Talaga namang manyaman, Kenny!
Ito nga pala yung uh, legit na gold play natin, hindi po yung replica. Talaga nilagay natin dito sa GOODNEWS PARES. Tapos dito naman yung build-up logo. Tapos banda dito, eh syempre nandito yung ating outro at pangalan ng TeamCanlasTV. Talaga namang Manyaman Keni. Syempre may iba-ibang salita, Tagalog, Bisaya, Ilocano, Korean. And may space pa kami sa baba. So kung meron kayo sasuggest na lengguwahe o salita, eh idadagdag natin dyan. Katulad ng Espanyol, Uh, Bicolano, or kung ano man, or kung ikaw ay nanonood ngayon, i-comment mo sa baba anong ilalagay natin. At habang nandito tayo ngayon sa loob, bago pa ako umorder, ay naisip kami nung special guest natin ngayon. Alam nyo ba kung sino? Nandito banda, si Kuya Dex!
Hello!
<laughs> Kuya Dex!
Ayan, ako!
Actually, merong sinasuggest mga kab si Kuya Dex kanina. Ano nga ba yung sinasuggest mo gawin natin, Kuya Dex?
Para talagang maging legit, maging uh, totoo, hindi lang tayo nagsasabi na masarap. Ilalabas natin yan sa kalsada.
Oo.
Papatikim natin sila, yung mga Cubs natin dyan, sila mismo ang magre-rate, magkikritik ng lasa ng pagkain ito.
Napakagandang idea nun mga Kabs, no?
Yeah.
Yung suggestion ni Kuya Dex.
<laughs>
Kasi isip ako ng isip, Kuya Dex, paano ba hindi magiging bias?
Yes.
Kasi kung tayo titikim parang, oo.
Kasi sabi nila, eh, syempre kayo ano niyan eh. Ibig sabihin, mas...
Parang hindi ko kaya na ako yung titikim, tapos sasabihin ko kung ano siya.
Tama, no? Eh, ayan.
Patikim natin sa iba.
Ano pa nga ba hinintay mo, Chess?
Huwag na natin patagalin to.
Preparan na natin And let's get it on!
Let's go!
Good news, pare!
Yeah! Dahil good news po tayo ngayon, dala-dala na namin, iiya yung mga kasama natin.
Ah, good vibes lang! Ayaw magsisa, ayaw magsisunod na itong mga to.
Buong good news po ang kasama namin, nasa likod.
Oo. Ito, papatikim po natin talaga sa tao. Hindi po ito scripted, ha? Ate, meron kaming dala ngayon ditong pares at uh, yung fried rice ng Good News Pares, no?
Free taste.
Ano pangalan mo, ma'am? Jinky.
Gusto namin ng honest opinion. Ayaw namin kami lang yung titikim eh.
Yung totoo lang po, ha?
Yan.
Sige, ate, tikman mo. Fried rice.
Ah, fried rice check, karne.
Yung karne, yung karne.
Malambot.
Yun. Masarap.
Uy, salamat po.
Wow. So, anong masasabi mo sa Good News Pares?
Masarap po, maraming salamat.
<laughs> Ayun, ha? Thank you, Ate Jinky.
Mahihayin si ate, mahihayin si ate.
Natawa siya. Ayan, ha?
Pasensya na kayo mga kas, medyo raw yung vlog natin ngayon, no?
Ayan, si Kuya Leo ang kasama natin ngayon.
Kuya Leo, ito po.
Bigyan ko ng ano. Tikman mo.
Sa wakas nakita namin si Idol, Captain.
Ayun.
<laughs> Salamat.
Okay.
Maraming maraming.
Di, dito po yan sa Good News Pares.
Opo.
Tikman mo, Kuya Leo.
Sabihin niyo po yung komento ninyo na pinaka-honest niyo na comment.
Talagang very good po lasa.
Very random po itong vlog na to, no?
Ay, na.
So, hindi namin inaasahan sino yung mga titikim dito eh.
So, wala po ito. <laughs> Kung, kung, kung sino lang po yung <laughs> masagat.
Tira, sir, tiran mo daw si ma'am.
Huwag daw ubusin. Tira mo daw si ate, <laughs> si ate Kuya Leo. Ayan, ha.
Nakita ko si Idol. Nakapalo po kami sa kanya kasi.
Ayun, ha.
Thank you po, thank you po.
Nako, salamat, salamat. So, ikot tayo.
Doon tayo sa susunod na titikim. Hahanap tayo, banda doon. Let's go.
Ayan, tara, lakad tayo.
Salamat po. Sige po.
Kuya, ano pangalan mo?
Edgar.
Si Kuya Edgar Chesan Titikim, Kapses.
Kuya Edgar. Oh, Kuya Edgar, ito po.
Edgar, oh, ito ang kutsara mo.
Mainit-init pa. Tikman niyo po.
Tikman mo ngayon. Ha? Sabihin mo sa amin ang totoong lasa kung masarap o hindi.
Amoy, amoy, amoy pa lang, amoy beef na eh.
Oo. Pag hindi mo gusto, sabihin mo. Ah!
Yun.
<laughs> Amoy na amoy.
Amoy na amoy.
Nagustuhan mo, sir?
Yes.
Uy, salamat.
Sana, masarap na masarap.
Masarap ba, Kuya Leo?
Saan yung saan pwesto niyo, sir?
Ayan, sir.
Ayun, ako na may nagtanong ba?
Yung may dilaw na kotse.
Ay, bagong bukas yan.
Yan, oo.
Oo.
Ah, grand opening pala ito ngayon, hindi.
Oh, hindi naman.
Hindi, soft pa lang.
Soft opening pa lang, pero na...
Well, pero pag napapanood ka na sa T V, grand opening na yun. <laughs> Magandang balita. Good news, pare.
Ayaw. Anong pangalan mo, Kuya?
Kaisen po, Kaisen.
Kaisen, no? Ikaw na, sir.
R J po.
Si R J tsaka si Sir Kaiser. Ito, ito yung bagong pagkain dito ngayon na talaga nga ng mga pinupuntahan ng tao, no? Kabubukas pa lang. Ang Good News Pares, dyan lang yan sa kabilang uh, kanto, sir. Kaya gusto namin patikim sa inyo at gusto namin ipaalam sa mga nanonood sa atin na kung ano po ba ang lasang totoo nito, no?
Sir,
Hindi nang galing sa amin, kundi sa inyong dalawa.
talagang, talagang uupuan na natin.
<laughs> Sige, tikim na.
Edek, para malaman natin ang verdict nila, yung totoong verdict kung, kung masarap o hindi. Pwede niyo po sabihin hindi masarap, okay lang. Sarap po. Sarap. Sarap pa rin talaga.
Yun, ikaw, sir.
Sarap, sarap. Masarap.
Totoo yan, ha? Totoo, ha? Ayan, nakita nyo, sila na po nagsasabi.
Ayan.
Totoong totoo.
Sir, yung Good News Pares na yan, nandyan lang sa labas.
<laughs> Ayun.
Itong building na to. Ayan, Good News Pares. Punta naman natin yung mga susunod pang titikim ko, Edek.
Ayun, yaman na, sabi.
Manyaman, Kenny.
<laughs> Tara.
Para po kami si Jose at Wally. <laughs>
Sir.
Kasama pa natin ang mga good news. Team Good News. At tayo ba?
Papunta tayo doon.
Ito, Elvira Street pa rin to, Edek.
Elvira Street to, no?
Elvira Street. S M Clark na to.
So, yun.
S M Clark.
Kaya pala. Pangalan mo, sir?
Ano, fried rice.
Abordo Pere po, sir.
Sir Perry din ang pangalan, no?
Ang lilitsing naman ng mga Team Good News Natin, no?
Kuya Perry, ito ang iyong kutsara.
Kapangalan pa ni Shaker Perry, oh.
Ayan.
Sobrang sarap po talaga.
Uy, grabe naman talaga!
Sobrang sarap po, sir. Sobrang sarap po talaga.
Kita niyo naman, ha.
Uy, salamat, sir. Salamat.
Sir.
Ito ba si Sap?
Uy, pa si Sap forty-four, forty-five.
Si Sap forty-four.
Hindi, hindi, hindi.
Sap forty-four. Liga, papakainin kita, pares. Ito ka rito, papakainin kita, pares.
Si Sap forty-five.
Ayan, ha. O, nakita nyo.
<laughs> Idol ko to!
Ate. <laughs>
Sana all! Water, water! I love you.
Yeah!
Tikman mo muna yung uh, pares ng Good News.
Oo.
Tapos ikaw magsabi kung masarap o hindi, ha. Sabihin mo, ha. Yan. Ano lasa?
Dali lang.
Yan.
<laughs> Wag apurado. Wag apurado.
Ninanamnam pa.
Oo.
Siyempre. Ah, medyo yung palangga lang, no?
Mm.
Ah, medyo maalat ng konti.
Ama lang konti.
Hindi, siyempre. Kahit yung medyo maalat, hindi naman ako naninira.
Oo.
Baka nabiglang lang, nabigyan lang ng ano, di matabang, maalat,
Oo. Oh. Maalat. Oh, hindi matabang.
Yun.
Ah.
diba? Hindi, prangka lang.
Yun, yun yung the best na honest review.
Diba? Walang ano, walang
Oo.
O, yan, ha.
plastikan.
Sinasabi
Totoo yan.
Ha?
po namin, ha.
Nagagaling lang, nagagaling.
Kagagaling lang kaya di siya naka-duty ngayon.
Ah, yung Panginoon, ah, amen, ah, salamat God.
Yan. Pero ang lupit, ha.
Kailangan, no? Kailangan na uh, kilalanin niyo yung Panginoon para habang buhay niyo.
Naka-uniform siya ng bubuyog.
Alright.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa forty-five.
Naman yan, yan, Jollibee yan.
Gawa mo lang yan, ha. Sige, salamat sa forty-five.
Huwag natin, huwag natin.
Salamat, salamat. I love you.
Last natin, ha, Chess.
Puntahan natin yung tapat. Oo.
Tapat, ha, tapat na tapat. Ito yung mga naghahanap buhay ng mga marangal, no? Mga vulcanizing shop dito.
<laughs> Andito tayo ngayon sa tapat ng Good News Pares, no?
So, ito na, ha. Sir, ano pangalan mo?
Eric po, Eric.
Si Nanay, ano pangalan? Si Nanay Anita at si Kuya Eric, ang titikim.
Okay.
Para lang po malaman namin kung tama na ba yung timpla ng Good News Pares.
Sarap, okay.
Okay, pasok.
Okay, pasok.
Pasok na, pasok sa banga.
Pasok na pasok daw. Kuya Eric naman. Anong lasa ng Good News Pares?
Sobrang sarap.
Yan!
Yeah!
Ako. So out of uh, ilan ang tinanong natin, no?
Ah, mga, ilan yung ina natin? Mga out of seven siguro, sabihin natin, let's say seven out of seven, meron pong isa na, oo, eh, anim, masarap.
Oh. Yan, sinabi maalat. Si isa forty-five po yun.
<laughs> Ayun.
<laughs> Isa forty-five.
Isa forty-five pa.
Nayari pa tayo ni isa forty-five.
Maraming maraming salamat sa lahat ng tumingin kung napapanood nyo man to. Maraming salamat sa mga Cubs Nation din na nag-try na dito.
Yan. Thank you, ha.
Salamat din sa lahat ng kasama natin ngayon.
Salamat. Siyempre.
Napatikim natin, Kuya Dex.
Mm.
Grabe yun.
Actually, ang ganda ng rating natin, ha.
Oo.
Out of seven, Jess. Alin nga yung ano?
Meron, merong isa na naalatan.
Isa lang, no?
Yun pa si Sap forty-five.
<laughs> Isa forty-five ay naalatan.
<laughs> Nadali tayo.
Grabe.
Nadali tayo ni Sap forty-five.
Nadali tayo. Galing lang daw po siya.
Ayun.
Siyempre, sa forty-five, mabuhay ka.
Grabe energy ko yun. Naubos yung ano, boses.
Oh. Salamat sa inyo. Nako, tuwan-tuwa ako sa mga ganito, lalo na yung ano, Cubs Nation, Gang Sugod!
Namaos.
No? Ayan, ha. Asahan nyo po. Nako, baka marami pa tayong gawin ganito, Chess, no? Mga masaya.
Oh, basta, welcome to Good News mga Cubs. Ganito po ang itsura na inyong pupuntahan.
Ayan, no?
At yung mga pinatikim natin ay matitikman nyo rin. Basta pumunta lang po kayo dito. At meron din kaming ibang menu bukod dyan sa Pares na pinatikim natin, no?
Yun, no?
Meron din tayong mga ginagawang cochinillo, lechon, sisig, and very very soon, sana madagdagan pa.
Yun, ay, nako, ha. By the way, piso lang ang sisig dito.
Piso sisig, piso per gram.
<laughs> Ayan.
Uh, kada gramo, magbabayad ka lang ng piso. So kung meron kang, katulad ng sinasabi ko, kung meron kang twenty pesos, meron kang twenty na sisig, meron kang fifteen na kanin, Busog ka na noon.
Meron ka ng twenty pesos sisig. Ayos na, busog ka na, no?
Hindi ko na masyado na-highlight ngayon pero meron po talagang piso sisig dito.
Ayun.
Uulit-ulitin ko na dahil baka nabanggit ko sa thumbnail at saka title. Piso po ang sisig sa Good News Pares, bukod sa Pares.
Galing naman ang husay, no?
At hindi na namin siguro pahabain to dahil nalobat na rin po yung isang camera.
Yun.
Kung napapansin nyo, isa na lang yung anggulo.
Thank you.
Hanggang dito na lang muna.
Ayos.
Maraming maraming salamat po sa inyo. As always, sa inyo mga suporta at pagmamahal sa amin. Passion at pagmamahal at high six po ang laging sinasabi ni Kuya Dex.
Hi, Six! Siyempre.
So, ako po, si Kabses.
Mm-hmm. At ako na po, si Kuya Dex.
At ito po ang mga O G ng Team Canlas T V na laging magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Huwag niyo kakalimutan!
At, at, <laughs> at sa'yo pa rin yun.
<laughs> At lagi niyo tatandaan!
Walang practice. Na talaga namang manyaman.
Woo! Kenny! Todits dito!
Bye! Peace out! Let's go!
Bye-bye!
Sa bawat tugtong, may good news pares. Mainit malasa tamang tama sa pares. Sa sabaw na malinamnam, sa karneng malambot. Good News Pares, sigurado kang busog. Kaibigan, atake na to sa Good News Pares tayo. Halina't lasapin, sabay tawanan at kwento. Walang kasing sarap, Good News Pares. Go! Sa bawat kagat, abot langit ang ligaya. Simpleng putahe pero bongga ang saya. Sa Good News Pares, walang kaparehas. Ang linamnam at saya, napakalakas kaibigan. Hapakain mo to. Sa Good News Pares tayo. Halina't lasapin, sabay tawanan at kwento. Walang kasing sarap, Good News Pares. Go! Lahat ay nagbabalik, balik sa Good News. Ang bawat samahan walang patid na tuloy. Magandang kwentuhan kasabay ng pares. Kaya tara na tayo'y mag-good news. Kaibigan, atake na to sa Good News Pares tayo. Halina't lasapin, sabay tawanan at kwento. Walang kasing sarap, Good News Pares. Go! Go!